Kailangan ko nang lumayo sapagkat may mga oras na parang ang sarili ko hindi ko nakilala. Dahil minsan, para akong mag-isa kahit kasama kita. Nakakabingi ang katahimikan nating dalawa dahil hindi ko alam kung ano pa ba ang ibig sabihin ng salitang masaya. Bakit kailangan pa bang may masaktan sa ating dalawa? Bakit kailangan pa bang may mang-iwan at maiwanan? Kailangan pa bang madalas magiyakan? Kailangan pa bang magkasakitan? Kailangan ba talaga na ito ay maramdaman? Kailangan ko pa bang umalis o magtiis na lang dahil mahal kita? O kailangan ko na talagang lumayo dahil gulong-gulo at litong-lito na ako? Gusto ko nang huminto sa paglalakbay na kasama kita. Patitigilin ko na ang relasyon nating dalawa sapagkat masakit na at gusto ko ng katahimikan at gusto kong walang iniisip na problema sapagkat ilang beses mo na akong nasasaktan, ilang beses mo akong pinaiyak at ilang beses nang nadudurog. Ilang ulit na lang akong magmamakaawa kahit ako'y nasasaktan na. Sinasaktan ang sariling damdamin at isipan.
Lagi Isipin na
Kaya gusto ko nang lumayo at layuan ka.
dirito Laging karamay mo, mahal.